D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven thirty-three in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, DepEd target mapakain ang apat punto apat na siyam na milyong estudyante sa ilalim ng kanilang school-based feeding program sa twenty twenty-six.
Headline.
Vice President Sara nasa Netherlands. Pangalawang Pangulo may komento sa five hundred pesos na Noche Buena ng D T I.
Headline.
Medical evaluation hinggil sa kalusugan ni dating Pangulo Rodrigo Duterte inaasahang lalabas ngayong linggo.
Headline.
Congressman Leandro Leviste, kinakahiya na ang pagiging miyembro ng Kamara.
Headline.
Pilipinas, makakahinga na kung magbibitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos Junior ayon sa isang analyst.
Headline.
Sa ating international news, anak ni El Chapo umaming guilty kaugnay sa drug trafficking case laban sa kanya. Sa ating sports news, Japeth Aguilar hindi na maglalaro para sa Gilas, Pilipinas.
Headline. Headline.
At sa ating showbiz news, Stray Kids kinilala bilang number one K-pop group ng twenty twenty-five.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Martes, December two, twenty twenty-five. Ako niyo makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa detalye nating mga balita, sasaklawin ng school-based feeding program ng Department of Education ang four point four nine o apat punto apat na siyam milyon na estudyante sa loob ng dalawang daang araw sa susunod na taon o sa twenty twenty-six. Partikular na kasama sa papakainin ang six hundred four o mahigit six hundred four thousand na junior high school students at mahigit two hundred thousand na senior high school students. Mayroon ding mahigit pitong libong buntis na adolescent learners na bibigyan ng pagkain sa loob ng tatlumpung araw. Para sa twenty twenty-six, tinaasan ng Senado ang budget ng programa sa twenty-eight point six six billion pesos.
Sonshine News Blast.
Tumaas ng twenty point eight percent ang ani ng mga taniman ng asukal sa Pilipinas. Ito ay matapos gamitin ang makabagong teknolohiya sa pagtatanim ng Japan. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, batay na rin sa kanilang pag-aaral kasama ang Japan International Research Center for Agricultural Sciences, lumabas na ang deep planting method ay nakapagpataas ng ani ng tubo o ani ng tubo sa seventy-seven point two three tons per hectare. Kumpara ito sa sixty-three point nine two tons per hectare gamit ang tradisyonal na manual planting. Dahil dito, nadagdagan ang ani ng twenty-eight point two bags ng asukal kada hektarya. Nagbi-, nagbigay naman ito ng dagdag kita sa mga magsasaka. Ang deep planting ay paraan ng pagtatanim kung saan inilalagay ang tubo sa humigit kumulang thirty centimeters ng lalim kumpara sa karaniwang ten hanggang twenty centimeters.
Sonshine News Blast.
P N P nagpaalala kaugnay sa holiday rush safety. Si Paul Montebon sa balita.
Sa nalalabing tatlong linggo bago ang araw ng Pasko, may mahigpit na paalala ang P N P sa publiko para maging ligtas ang pagdiriwang ng Paskong Pinoy. Habang dumarami ang tao sa mga pampublikong lugar, payo ng P N P na iwasan ang pagdadala ng malalaking halaga ng pera at gumamit ng digital payments para makaiwas sa mga insidente ng pandurukot at snatching. Dapat ding nakadikit palagi ang bag sa katawan at iwasang i-display ang mga mamahaling gamit sa pampublikong lugar. Ayon kay Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, pinalalakas ng pambansang pulisya ang seguridad upang makasabay sa dami ng mga mamimili at biyahero. Epektibo naman anya ito kung makikipagtulungan ang publiko. Sa mga kukuha naman ng pera o money machine, payo ng mga otoridad sa ligtas at maliwanag na lugar gaya ng malls, gawing ang pag-withdraw ng pera para naman makaiwas sa sunog ngayong Kapaskuhan. Mainam na i-check ang mga kagamitan sa bahay. Siguraduhin na ang mga kagamitan sa bahay ay hindi nag-o-overheat o may mga sira. Iwasan ang mga overload na outlet. Huwag mag-plug ng mga maraming kagamitan sa isang outlet.
Maging maingat sa mga kandila at apoy. Huwag iwanang walang bantay ang mga kandila o apoy. Pero may isa pang hirit ang mga kapulisan para naman daw sa mga dadalo sa Christmas parties. Paalala nila na maging responsable sa pag-inom at pag-iwas sa pagtanggap ng inumin mula naman sa hindi kilalang tao. Tiniyak ng P N P ang mas pinalakas na police visibility sa mga commercial centers, transport hubs, simbahan at iba pang matataong lugar ngayong holiday season. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Bumalik si Vice President Sara Duterte sa The Hague, Netherlands matapos ibasura ng International Criminal Court ang interim release plea ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pakikipagkita ni V P Sara sa mga Pilipino sa labas ng detention facility, ay natanong naman ito kung ano ang kanyang pananaw sa iginiit na Department of Trade and Industry na kakasyang pan-Noche Buena ang five hundred pesos. Ayon na sa pangalawang Pangulo, matagal nang hindi kasyang naturang halagang pan-Noche Buena. Sa mga ipinamimigay nga ng kanilang opisina ay higit two thousand pesos na ito kahit spaghetti at salad pack lang ang laman.
Sonshine News Blast.
Matagal na na hindi kasya ang five hundred pesos para sa Noche Buena ng uh, pamilya. In fact, uh, yung sa amin na pinamimigay uh, kapag Pasko, nasa two thousand one hundred na yun. Mm. Hindi totoo yun, ma'am. Hindi ko alam kung bakit niya sinabi na ganun uh, yung uh, pwede na Noche Buena natin.
Yeah, yeah, yeah.
Si V P Sara Duterte. Samantala, matatandaan noong Biyernes, November twenty-eight, twenty twenty-five, unanimously denied ang interim release application ni F P R R D. Isa sa mga rason ng I C C ay ang umano'y panganib na makatakas ang dating Pangulo.
D Z A R Sonshine Radio. Report.
Samantala, PhilHealth inaalok ang mas pinalawak na H I V outpatient treatment package. Si Sherry Alfonso sa detalye ng balita. Sherry?
Maaari nang mag-avail ng mas pinalawak na outpatient treatment package ng PhilHealth ang mga taong may H I V. May halagang fifty-eight thousand five hundred kada taon ang benepisyong ito at sumasaklaw sa antiretroviral therapy at iba pang serbisyong kailangan para sa tamang paggamot at pangangalaga sa H I V. Magagamit ito sa two hundred thirty-four accredited H I V treatment hubs sa buong bansa. Sa datos, nasa five point five thousand ang bagong H I V cases mula Hulyo hanggang Setyembre ngayong taon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sherry Alfonso, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, inaasahan ng legal team ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na mailalabas na sa December five, twenty twenty-five ang ulat mula sa panel ng medical experts na nag-evaluate sa kalusugan ng dating Pangulo. Ang medical evaluation na ito kay F P R R D ay para makita kung kaya nitong humarap sa trial ng International Criminal Court. Ayon sa abogado niya si Nicholas Kaufman, hindi pa sila makapagbibigay ng komento tungkol sa nilalaman ng ulat dahil may ongoing litigation o kasalukuyang paglilitis. Inaasahan naman nilang magpapatunay ang medical evaluation na tama ang kanilang argumento hinggil sa kalusugan ni F P R R D at kung bakit nararapat na pagbigyan ang kanyang hiling na interim release.
Sonshine News Blast.
Ikinakahiya na ni Batangas First District Representative Leandro Leviste ang maging miyembro ng Kamara. Sa panayam ng S M N I News, sinabi niya na bakit nga ba inuuna pa ang social media posts, halimbawa ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga, na mas dapat sana ay unahin ang pagpapanagot ng mga nasa likod ng flood control anomaly. Mapapansin na madalas mga kongresista ang sangkot sa naturang issue. Ang nakakalungkot pa, mas maraming dumalo sa pagpapasuspende ni Barzaga kumpara sa mga umattend sa budget deliberations.
Sonshine News Blast.
Nakakahiya na maging miyembro ng Kongreso na mas inuuna pa natin ang Ethics Committee hearing tungkol sa mga social media posts kaysa sa pagpapanagot sa korupsyon sa gobyerno. Ako din nalungkot dahil sa karaniwang araw sa Kongreso, kokonti lang ang attendance. Pero dahil ang requirement para masuspende ang isang miyembro ay two-thirds of all members voting, dapat pina-attend talaga ng Kongreso ang mga miyembro. Kaya since the approval of the budget on October thirteen, ngayong araw ang pinakamataas ang attendance sa Kongreso na nagsasalamin na tila napaka-importante na masuspindi si Congressman Barzaga, which shows, I think, uh, misprioritization of the current Congress.
Si Batangas uh, First District Representative Leandro Leviste sa panayam ng S M N I News. Sa panig ng United People's Initiative, kinokondena nila ang suspensyong ito laban kay Barzaga. Ayon sa grupo, hindi sinuspende ang kongresista dahil sa korupsyon, kundi dahil sa kanyang tapang sa pagtutok sa mga tiwaling politiko. Suspendido ng dalawang buwan bilang kongresista si Barzaga. Dalawang daan at apatnapu't siyam na kongresista ang bumoto para patawan ng sixty-day suspension si Barzaga. Nangyari ito sa plenary, uh, plenary session ng House of Representatives ngayon nitong araw ng Lunes, December one.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-five in the morning.
Atin to. Atin to, Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to, Team Fuel natin to. Basta sa busa, pati sa serbisyo. Atin to!
Nais mo bang mapanatili ang iyong healthy lifestyle? Narito ang ilang dapat mong gawin. Iwasan ang mga pagkain na makasasama sa inyong kalusugan tulad ng junk foods, soft drinks, pagkain na maraming mantika at maalat. Uminom ng sapat na tubig upang maiwasan ang dehydration. Kumain ng balanse, masustansya at nasa tamang oras. Matulog ng sapat at hanggat maaari, iwasan ang magpuyat. Tandaan, ang tamang pagkain sa buong araw ay mahalaga upang mapanatili ang ating kalusugan. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Let's love ourselves and have a healthy lifestyle. Tandaan, ang kasabihang ang kalusugan ay kayamanan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng himpilang ito.
Sonshine News Blast. Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast. D Z A R Sonshine Radio. Report.
Bohol, nakapagtala ng halos isandaang kaso ng leptospirosis hanggang uh, nitong November twenty twenty-five. Si Eva Montero sa detalye ng balita. Eva?
Naitala sa Bohol ang walumpu't isang kaso ng leptospirosis mula January one hanggang November twenty-two, twenty twenty-five. Mula sa naturang bilang, may lima nang namatay. Kung ikukumpara sa parehong panahon noong taong twenty twenty-four, mas mataas ito dahil sa tatlumpu't tatlong kaso lang ang, at isang namatay. Karamihan sa mga kaso ay lalaki edad tatlumpu't isa hanggang apatnapu at madalas na itala sa bayan ng Trinidad, Talibon, Ubay, San Miguel at Carmen. Hinikayat na ngayon ng Bohol Provincial Government ang, resid- ang mga residente na na-expose sa baha na agad magpakonsulta sa doktor upang maiwasan ang leptospirosis. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Eva Montero, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Sa iba pang detalye ng ating mga balita, pinapatutukan ngayon ng Commission on Audit sa Metro Manila Development Authority ang ilan sa kanilang mga proyekto na hindi pa naipatupad. Halos dalawang taon nang nakalipas. Sa twenty twenty-four Annual Audit Report ng C O A, nadiskubre nilang matagal nang naantalang implementasyon ng Metro Manila Flood Management Project Phase one na nagkakahalaga ng mahigit one hundred sixty-seven million pesos. Ang mga pagkaantala naman ay dahil sa logistics, schedule conflicts, kakulangan sa resources at mga hindi inaasang pangyayari. Ang proyekto ay bahagi ng pautang ng gobyerno sa World Bank at Asian Infrastructure Investment Bank noong September twenty-eight, twenty seventeen. Ito ay upang tulungan ang Department of Public Works and Highways at M M D A sa flood management sa Metro Manila. Kaugnay nito, pinayuhan ng C O A ang M M D A na mas paigihin ang planning at evaluation ng kakayahan ng kanilang suppliers at contractors upang matapos na ang proyekto.
Sonshine News Blast.
Iniulat ng Commission on Audit na may mahigit fourteen million pesos na gasto sa foreign travel ng iba't ibang opisyal ng gobyerno ang binayaran ng Office of the President. Ngunit ang mga ito ay hindi pa nababayaran ng mga ahensya hanggang December twenty twenty-four. Ayon sa C O A, ang mga gastos na ito ay sa pamasahe at hotel accommodation sa mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya na sumama sa foreign trips ng Pangulo mula taong twenty twenty-two. Kabilang nga sa dalawampu't isa ng mga eh, ahensyang hindi pa nagbabayad ay ang Board of Investments, Bureau of Internal Revenue, Department of Agriculture, Department of Finance at Department of Foreign Affairs. Saklaw ng hindi pa naliliquidate na gastos ang biyahe ng Pangulo sa China, Japan, Vietnam, Indonesia, Cambodia, Malaysia, Czech Republic, Germany, Belgium, Switzerland at United States. Ayon sa C O A, lampas na sa due date ang mga bayarin at ang iba ay mahigit dalawang taon nang hindi nababayaran.
Sonshine News Blast.
Napapanahon na talaga na mabitiw sa pwesto si Biang diin niya na gaya ng panawagan ng iba ang Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Nasa issue na baryo. Kaya lang, ang sinasabi nga natin, huwag na nating paabutin doon. Kaya nga ang panawagan ng mga taong bayan, karamihan ng mga Pilipino sinasabi, peaceful transition to the next in line.
Ang uh, geopolitical analyst na si Professor Anna Malindog-Uy sa panayam ng S M N I News. Sinabi na dahil sa kaguluhan sa politika, makikita naman anya na hindi na makakabawi si B B M sa natitirang mga taon ng kanyang termino batay sa reaksyon ng karamihang Pilipino sa kanyang uh, pamumuno.
D Z A R Sonshine Radio. Report.
Pasko, ayon sa D O T R, si Zaira.
Deploy na ang tatlong set ng three-car Dalian trains simula December twenty-five, twenty twenty-five. Ito'y para makasabay sa dami ng pasahero tuwing holiday rush. Ayon sa Department of Transportation, ang isang bahagi ng Dalian train ay kaya maka-accommodate ng one thousand one hundred fifty-six na mga pasahero. Na safety checks at tamang paggamit ng Dalian trains. Pahala, Zairi Libranda, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Ito ang giniit ng hepe ng Department of Public Works and Highways sa kanya. Ang kaso ay may kaugnayan sa two hundred eighty-nine million pesos na substandard flood control project sa Oriental Mindoro. Matatandaan namang nakapagbigay si Calvo ng ninety thousand pesos bilang piyansa para sa pansamantala niyang kalayaan. Ngunit ikinulong pa proyekto.
Sonshine News Blast.
Maaaring sirain na lang ng Bureau of Customs ang natitira sa mga nakaembargong luxury vehicles ng mga Discaya. Ito liwanag lang ng B O C na mas gusto nilang ibenta ang mga ito para madagdagan ang pondo ng gobyerno, lalo na't kailangan ng bansa na mas malangi, malaking budget. Kabilang twenty twenty-two Toyota Tundra at twenty twenty-three Toyota Sequoia. Malaki naman ang ibinaba ng starting price ng mga sasakyan sa bagong auction, gaya ng ang Rolls-Royce ay bumaba ng halos ten million pesos mula sa dating presyong forty-five point three million pesos. Bumaba rin ang presyo ng Tundra na nasa one point five pesos na lang. Kung wala pa rin kukuha sa mga sasakyan kahit pagkatapos ng pangalawang auction, maaari ring tumanggap ng direct offer ang B O C o presyo na mismo ng buyer ang magiging basihan. Samantala, naglabas na rin ng notice ang Bureau of Internal Revenue para kunin ang iba pang labimpitong sasakyan ng mga Discaya na nasa kustodiya ng B O C.
Sonshine News Blast.
Layunin ng Bangsamoro Transition Authority Parliament na maipapasa nila ang panibagong B A R M Redistricting Law bago matapos ang December twenty twenty-five. Sa kasalukuyan, anim na bersyon ng redistricting bill ang nasa Parliament at naipadala na ito sa kaukulang mga komite para sa masusing pag-aaral. Nauna nang sinabi ng COMELEC na kailangang maipasa na agad ang panibagong redistricting law. Ito dahil magiging mahirap isagawa ang unang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa March thirty-one, twenty twenty-six kung hindi ito agad maaprobahan. Matatandaan na noong Agosto, ipinasa ng Bangsamoro Transition Authority ang Bangsamoro Parliamentary Redistricting Act of twenty twenty-five. Ngunit, binawi ito ng Supreme Court dahil may mga distrito na hindi magkadikit o makad- magkatabi la-, labag sa Bangsamoro Organic Law. Dahil dito, inutusan ng korte ang Parliament na gumawa ng panibagong redistricting law at inilipat ang halalan mula October twenty twenty-five sa hindi lalampas ng March thirty-one, twenty twenty-six.
Sonshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Sa ating international news, inamin ng isa sa mga anak ng kilalang Mexican drug lord na si El Chapo na guilty ito sa kasong drug trafficking laban sa kanya. Ang tinutukoy rito ay si Joaquin Guzman Lopez, kung saan inamin niya ang kanyang papel sa pag-transport ng libo-libong kilo ng ilegal na droga sa Estados Unidos. Sa ilalim naman ng plea deal, maaaring maiwasan niya ang life imprisonment, ngunit haharap siya sa hindi bababa sa sampung taon na pagkakakulong. Ang kapatid ni Joaquin na si Ovidio Guzman Lopez ay pumasok din sa isang plea deal noong July twenty twenty-four.
Inamin ni Ovidio ang mga kasong drug trafficking, money laundering at iba pa laban sa kanya. Samantala, ang ama nilang si El Chapo ay nauna nang nahatulan ng life sentence noong taong twenty nineteen.
Sports, Sports News Blast.
Opisyal na nagretiro si Japeth Aguilar mula sa paglalaro para sa Gilas Pilipinas itong Lunes ng gabi, December one, twenty twenty-five. Sa panalo ng Pilipinas kontra Guam sa score na ninety-five seventy-one para sa FIBA World Cup Asian Qualifiers, ay natapos din ang labing-anim na taon ni Aguilar bilang miyembro ng national team. Anya, masaya siya na naipagdiwang niya ang huling pagkakataong kasama ang susunod na henerasyon ng Gilas at nagpapasalamat siya sa mga batang manlalaro sa kanilang mga samahang nabuo. Unang naglaro si Aguilar para sa Pilipinas noong two thousand nine FIBA Asia Championships kung saan limitado pa ang kanyang playing time. Mula roon, nakatulong siya sa bansa na makakuha ng pitong medalya, kabilang ang silver noong twenty thirteen FIBA Asia Championships sa Manila. Nakasali rin siya sa tatlong FIBA World Cup.
Showbiz News Blast.
Patuloy na namamayagpag ang Stray Kids sa global music scene matapos lang kilalanin ng Forbes bilang number one K-pop group ng twenty twenty-five. Kinilala rin sila bilang ikatlo sa pinakamalaking K-pop act sa buong mundo. Ayon sa Forbes, ang mabilis na pag-angat ng Stray Kids ay dahil sa napakalaking global influence, milyon-milyong streams, tuloy-tuloy na media buzz, matinding engagement ng fandom, at sunod-sunod na record-breaking achievements. Kasama sa kanilang mga malaking tagumpay ang back-to-back million-seller albums tulad ng Karma at Do It. Maging ang walong sunod-sunod na Billboard two hundred number one debuts na isang bihirang record sa music industry.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Hebrews twelve six, for whom the Lord loveth, he chasteneth and scourgeth every son whom he receiveth. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. Inyong uh, natunghayan ang balitaan ngayon tanghali ng Martes, December two, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to. Atin to, Team Fuel natin to. Sulit ang Karga, Team Fuel meron dito. Atin to, Team Fuel natin to. Basta sa bulsa, pati sa serbisyo. Atin to!